Uh, Arens Kumahad po, ako'y magpapahilot sa aking kamay, sa aking frozen shoulder, aking balakang.
Ayan.
Uh, kay Sir Richard, buti nga po nakilala ko si Sir para matulungan ako sa aking eh, matagal na matagal na nararamdaman.
Okay. <laughs> Trabahuin lang namin, mga ma'am, sir. Nasa, grabe ang ipit ng ano mo, sir, ano? Kamay mo, no?
Simula sir nung nag-ano tayo, hindi na ako nagpahilot kahit sino, hindi na ako nagpahawak.
Mm. Mm.
Sabi ko, doon na ako.
Ah, nung tagal na rin kasi itong ano mo, sir.
Mm.
Sir, medyo ano lang. Hila mo na. Hila.
Ila? Ay, sorry, sorry, sorry.
Oh, oh, wait lang. Dahan-dahan lang, sir. Oh, wait, wait, wait. Oops. Dahan-dahan lang, sir. Ayan, okay na, sir. Steady mo lang yung ganyan hila, sir. Ang mabaguhin.
Mm.
Steady mo lang, sir, please.
Mm.
Ang mabaguhin. Wait lang, sir. Okay, sir.
Ay.
Na pagka natin atakin yan. Atakin natin, sir. Pwede na maluwag na yan. Ay.
Mm.
Ah, kailangan mo na akong paluwagin ng konti. Para maganda na yung hatak.
Oo. Sa U R S na yan, kung S W A T pa ako, nag-sideline sana ako dyan. At sa si, ano, I C C T. Wala, investigator ako.
Hmm.
Lagi akong nag-first day lang ako. Ayoko na. Hindi ko, hindi ko kaya.
Bakit? Bakit?
Eh, siyempre, wala kang tulog sa investigation.
Ah, okay. Oo.
Wala kang tulog. Pero sa U R S na nagpa-demo, nag-demo na ako.
Sir, try mo, sir. Try mo. Saan, saan masakit? Saan banda?
Ito pag inano mo yun, masakit.
Pag ganyan siya.
Oh. Ito, ito dito ang sa ano, sa joints na to eh.
Okay, sige.
Nagalaw kaya gumanda.
Oo. Sa, saan masakit pag ganito?
Oo. Mm, ganyan. Oo. Ganyan. Hindi ma, yan, yan, yan. Lalo pag ganyan.
Oo, sige.
Maano talaga.
Sir, kuha natin, sir, yung dulo, yung sulok.
Kailan, sir.
Try, sir.
Mm.
Hindi masakit lang.
Ang mga litid lang yan, sir.
Dito dyan, sir. Dito dyan.
Mm.
Pero masakit yan, sir.
Mm.
Kasi kahit mamove mo na yung mga bone, pag ito nakaipit, mahirap eh.
Oo, sir.
Yan natin ito, sir, para solid na yan.
Mm.
Ah.
Mm. Mm.
Okay lang.
Mm.
Tapos, ma kailan, matagal na ito, sir?
Ano yan? Three weeks nang ganyan.
Ah, three weeks pa lang.
Mm. Pero dating nasulsul yan eh.
Ba, ba?
Dati pag estudyante ako sa Baguio noon, pag may hindi ma- ano naman,
Na ano? Gumaan?
gumaan, gumaan.
Oo. Pag yan umayos, hindi na yan babalik.
Oo.
Yung sa'yo kasi, ang tawag doon, tsamba. Chumachamba siya ng maayos.
Hmm.
Pag bumalik naman ang sakit, tapos tsamba na naman.
Yun nga, yun nga, yun nga, sir.
Pero pag yan, pag yan naayos, hindi na, maliban na lang maganon ka na lang ulit. Babalik na siya ng gano'n.
Hmm.
Gumaan, sir.
Gumaan naman, sir.
Ah, sige. Ano natin siya? May kadugtong naman yung mga litid sa ano, kaya doon muna tayo sa ano. Lipat muna tayo.
Hmm.
Hayaan muna natin siyang magpahinga. Nasaan na, sir, yung ano, sa shoulder mo?
Dito yun.
Oo. Nahatak natin na. Doon na tayo sa likod. Focus na tayo sa likod.
No, sir. Ganito na ako.
Hindi, maghubad ka na, sir. Parang ano.
Ano ko ba rin ko? Tanggalin ko na ito.
Ah, sige. Uh, oh.
Tanggalin ko muna, ha?
<laughs> Sige. Nahin ko muna dito. Hawak na dito, ba? Ang gagawin ko dito sa ano mo. Sakit, sir? Ito, sakit. Sakit, sir? Hindi naman. Kailangan, sir, hindi tayo nasasaktan. Kasi, ito trauma.
Ay, sir. Tama. Init-init ako. Na, sir.
Hmm.
Tapos, ganito mo, sir.
Dito na rin.
Tatanggalin ko muna yung unan. Oh. Tapos, sir, oh, tama. Firm siya. Dito. Sige, S D D mo, sir. Medyo mahirap gawin yan, ha. Sige. Baba pa. Baba pa, sir. Ba ganun pa, sir. Di ba nandito siya? Baba mo pa. Dito, sir, oh. Sir. Uh, konting-konti na lang. One inch. Ah, uh, siguro pwede na yan. Siguro. Ah, pwede na yan, sir. Sa ulo mo, sir, dito. Yan, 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 yan. Ganyan. Tapos, kasi, huwag mo na baguhin, sir. Ganun ka na. Tapos pag masakit sa kamay mo, ganun-ganun lang, sir, oh. Galaw-galaw lang. Tapos itapat mo sa dibdib mo sa ribs dito. Oh, ganun lang, sir. Yeah. Sige, bagsak mo na yung katawan mo, sir. Pababa, pababa, ano. Sige lang, baba mo na siya. Yan. Tapos, sir, gaganto ko siya. Tapos, tutulak ko ngayon siya dito. Pag medyo hindi pantay yung kamay mo, sir, galaw-galaw mo ng konti para matapat siya. Okay na siya, sir? Okay na siya, sir? Sige po. Yan. Grabe yung ano ng likod mo, sir. Oh. Okay lang, sir? Oh, isa lang to. Relax lang. Yeah, wait lang, sir. Wait lang. Wait lang, wait lang, sir. Wait lang. Wait lang. Wait lang, sir. Wait lang, wait lang. Ay, sorry po. Wala. Wait lang, wait lang. Okay na yan, sir. Kuhain ko na lang sa leeg, sir, yung hindi nakuha. Relax, sir. Relax. Okay lang, sir?
Ah, okay na. Sarap siya.
<laughs> Okay na. Yung ibang hindi nakuha, sa ano lang, sa hatak na lang sa leeg. Grabe, ang likod mo, sir. Ito, ito ang problema mo. Ito ang square na to.
Yan ang laging, basta pag nagpahilot ako, ah, therapy ako, mga three days, meron na naman bukol dyan.
Hmm. Oo nga. Ito lang muna. Lang ba ganito? Sige, okay lang, sir. Ako lang. Lakasan mo lang. Ah, wag, ihaya mo lang siyang mabigat na. Tulak ako, sir. Oops. Sa likod mo. Papasok yung buto mo. Pero medyo, ano na siya. Medyo na umangat na yung ibang parte.
Hmm.
Pero may, may isa pang, may konting parte pa na.
Elementary yun, high school, college. Buhat ako ng buhat ng mga mabibigat. Ako yung ano-ano.
Pero hindi, hindi siya sa buhat eh.
Hindi ganun.
Parang something na, na sa pagtihay, paghiga mo na mayroong bato sa ilalim na ganun siya. O sabi mo nahuhulog ka, hindi mo alam na.
Matagal na ako naghanap ng ganito eh.
Ganun ba yung tito mo mag-ano, sir? Masakit mag-massage?
Ay, ay, iiyak talaga ako. Ah,
Ah, kaya pala medyo sanay ka, sir, no?
oh, ano, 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 ano. Wala, wala siyang pakialam pag ano.
<laughs> Kaya pala gustong gusto mo, sir, yung ano, sir.
Sabi niya, kailangan masaktan ka kasi kung wala, wala.
Sir, babalik tayo sa sa balikat mo, sir. Upo, upo ulit, sir. Pasensya na, sir, ah. Atin nung maganda. Me, kailangan ko tulong mo kay sir, ah.
Ano?
Sir, ito, patay lang to, sir, ah. Ito, may lakas to. Ito, patay ito. Kuha mo, sir, to. Ito, patay lang to, sir.
Ah.
Ang katulad ng, alam mo na yun, sir.
Hmm.
Alala mo na yun. <laughs>
Hindi ako maka...
Me, patulong kay sir.
Ah, tutulak ko.
Oo. Ito, me.
Sabi mo pagka kailangan mo.
Me. Sir, pataas to, sir. Ano yun? Sa'yo yun?
Hindi. Sa'yo yata. Hindi mo pagka itulak.
Sa'yo, me. Okay. Ready? Sir, punta sa akin lakas mo, sir, ha? Ready, go, me. Sir. Ah, okay, wait. Okay lang kay sir yan. Sanay pala sa tito. <laughs>
Ano, ano?
Wala na akong pakialam <laughs> saktan si sir. Sanay pala eh. Pero kasi mas gusto ko yung mga ganito talaga.
Umiiyak pa nga ako eh.
So, sobrang sakit. <laughs> Yeah, ano, meto lang.
Mm.
Sabi mo pag ano na.
Hmm. Wait, wait lang, wait lang. Okay. Tulak sa akin, sir. Me. Go. Last one. Tapos na tayo. Sa dito. May mas may maling muscle dito, sir. Ito. Ito. Mali itong muscle na ito.
Meron na.
Mm-mm. Mm, mali siya. Wait lang, sir. Wait lang, may wait lang. Hmm. Okay, sir. Ready? Go. Last one, sir. Ah! Sorry, dagdag. <laughs> Dumagdag pa eh. <laughs> Oh, sir, nangalay ba kamay mo?
Naalala mo?
Nangalay? Nangalay po kamay mo?
Oo.
Okay na. Nangalay, no? Nangalay, nangalay. Ah.
Sir? Hindi na ako dyan, wala pa.
Wala tayong place doon, sir, na ano, kahit yung parang yung yoga, ano lang.
Kasi station, ano talaga eh.
Tapos sino tong ano, sir, unattended po kayo? Sino yun?
Ito, si ano to?
Ah, sir, ah, late
Si,
Ah, ako po.
kasi dumating yung station.
Uh, ngayon, si, anong tawag dito, doon kasi di ba yung dating court sa Floodway?
hmm.
Kaya medyo maluwang.
Hmm.
Magandang maluwang dito eh.
Di ba may ano dun, sir? May paradahan tricycle?
Yun, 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 yun. Di ba yung tulay na yun, kaliwa, kung harap mo yung pa, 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 tatawid ka.
Hmm.
Yun, ginawa nilang kulungan eh.
Ah, okay.
Yun pa rin doon. Kasi kung sa office, wala eh. Unless na mag-ano tayo sa gym. Yun ang the best para sa akin, sir eh.
Yung
Yung sa floodway eh. Ang luwang nun, wala kang maano doon.
dati, sir, naalala ko to. Pag ginaganto kita nito, iniinda mo yun, di ba?
Sir, oh.
Pag ginanto ko yan dati, ganito pala, gumaganon ka na eh.
Hmm.
Ito, kahit pa paano, nakaka-recover, no?
Sumusunod pa yung ano.
Hmm. Recovered na ba, sir? Siya, sir.
Medyo,
Recover. Tingnan mo, ganun. Recovered na siya.
mm.
Nung dati, pag ginagano mo, ah?
Ano lang talaga. Yung ano lang talaga. Yung
Ah, sir, medyo maluwag na, medyo.
lumuwag. Pag naman nagagalaw talaga siya, lumuluwag.
Oo.
Lalo nang yung kakatin.
Pero mas maganda kasi ngayon, sir, na isama natin ang leeg mo at saka yung likod.
Leg. Mm.
Maganda yung pagkakaano ng likod mo. Tapos mamaya, isasama natin yung sa balakang mo.
Wala. Ayan, yan, yan. Nahahanap ko masakit dito eh.
Sige, sir. Sir, yung ulo mo pag ganun, pakaliwa, pakaliwa ulo mo.
Hmm.
Sobrang sakit, sir? Hindi naman.
Yan, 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 yan. Maluwag. Yan. Hmm. Sarap.
Sige, subok nga, sir. Ano, sir? Subok nga, sir.
Hmm.
Nabawasan, sir?
Yun, nung nag-crack na yun, nawasan.
Nabawasan yung sakit?
Talaga. Hmm. Ito lang talaga yung ganito eh. Yung katila kanina, sabi ko masakit. Nung nag, pinag-crack mo, medyo ano na.
N- nabawasan siya.
Oo. Okay na.
Nabawasan siya, sir.
Mm.
Yes, sir.
Hmm.
Tayo sa muscle, sir. Sir, laban ka, sir.
Hmm.
Kaya natin yung muscle mo, sir.
Sige po.
Laban, sir. May scar tissue sa, ano, sir? Sulok.
Hmm. Ano, sir?
Scar, yung peklat. Scar tissue. Umano siya, sir, eh, yung kumakalso. Kakalso yung tissue. Eh, sir. Galaw ko may nabago. Gumaan, sir.
Hmm.
Gumaan siya. Meron akong na-break na ano eh, na scar tissue sa loob. Dito, sa may sulok. <laughs> Kaya pag ginaganon mo siya, masakit siya.
Ito.
Kasi para siyang batong maliit sa gulong na nakaganon.
Hmm.
Umaano siya.
Hmm.
Nabawasan, sir. Gumanda, ikot.
Yan, may meron.
May, meron dyan, meron. Sige lang, okay lang, sir. Hanapan natin ang ano yan.
Ayan, pag na, di ba kanina ganito, sir, ito.
Ah, dyan siya masakit.
Adjust, oh. Ganda mo yan. Hmm.
Pero maganda na yung ikot niya.
Maganda, sir. Maganda.
Oo, sir.
So, pag uh, halimbawa, bagong gising ko, aalalayan ko. Medyo tutulak mo na, sir.
Oo.
Oo.
Sige.
Okay na.
Eh, kami natin para ano. Kuhain natin yung mga dapat kuhain. Ayan, sir. Ah, okay na yan. Relax na.
Ma magandang gabi po. Ah, katatapos lang po ang hilot ni Sir Richard sa akin. At ito, sulit na sulit. Napakasarap. Hindi ko po alam or hindi ko po uh, alam kung paano sabihin. Pero the best po na nagamot ho yung mga nararamdaman kong uh, kakaiba at gumana ang aking katawan. Kaya ako'y lubos na nagpapasalamat kay Sir Richard. Kaya babalik, babalik po ako para matuluyang mawala yung sakit ng aking katawan.
Ah, ma-overhaul na.
Thank you, sir. Ma-overhaul, sir.
<laughs> Adable.
Kasi kailangan madoble, sir.
Okay.
Oo. Thank you, sir.
Thank you, sir. Okay na yun, sir.